Ang mga ito ay order ni sir na nasa ibang bansa at ito ay pinadeliver ko sa kanyang family dito sa Lapulapu City, Cebu. At uh, pinadeliver ko to sa J N T Express para makaabot doon sa Lapulapu City, Cebu. Ito ang kanyang order. Isa ay uh, set na kwintas na mutya ng bulalakaw, set na kwintas. Yan ay matibay na kwintas na po yan at nagagamit sa pangmatagalang panahon at iingatan lamang. At meron itong kasama yang nasa bote na matibay na bote po yan at nagagamit sa pangmatagalang panahon. May mga banal na mga formula, mga orasyon sa loob at mga maliliit na mga mutya. At ito naman, mutya ng tubig, set na kwintas. Matibay na kwintas din ito, nagagamit sa pangmatagalang panahon at iingatan lang din. So, may kasama rin siyang mga orasyon at mga maliliit na mga mutya sa loob ng bote. At ito ay sinamahan ko ito ng pa keychain. So alin man dito pwede niyang ipagsama sa keychain para itatali, uh, para i-ano na lang sa kanyang sasabit sa uh, pantalon or shirts na may lagayan ng keychain. At ito naman, ipo-ipo shell. Uh, isa rin ito sa aking mga ginagamit na pangsangkap. Yan. Uh, pwede rin niyang gawing keychain or ikwintas. At ito ay Baotigera amulet na pambewang size thirty-two. So ito na yung uh, pinaka-last na Baotigera na aking ginawa. At ito ay hindi ko pa ito natapos na bendisyonan lahat. So binidyoan ko lang ito kasi ma-short na sa oras. At ito ay dinasalan ko bago pinadala. So ito may kasama din panlagay sa wallet. At ingatan yan dahil mahalaga yan at magamit sa pagdating ng panahon. So ilalagay lamang sa wallet dahil palagi, pwede rin na gawing kwintas.